Kanina guys, di ba? Sabi natin, hahanapin natin si Quiboloy. Ayan, sa kakahanap namin ni Pastor Quiboloy, eto nakita namin. Ayan, on the way kami ngayon ha. Ang nakita namin, isang area kung saan pwede namin paglagyan ng piso wifi.
Pwede na. Kaya puntahan natin yung lugar guys. Nauna na yung ano yung mga air yung Air Fiber boys natin. Umuwi lang kami, kumain, nag-power nap.
Ayan.
<laughs> Tara, puntahan natin.
Yan guys, ito yung ating uh, potential market. So maraming bahay dyan hanggang dun sa likod. Ayan, so magiging ano natin is yung mga P two P, may mga wireless na tower dyan. So yan lang yung ano dito, yung existing na piso wifi sa area. So ngayon, ang advantage natin, ang isasalang natin dito is pure fiber. Kasi sa labas ang bahay dito, sa ano, banda, may ano dito, may box kami, may nap box.
Ah, sir, diha ra. Okay, ako ra nang abrihan, sir.
Kanin dire oh.
Oh, diha ra.
Oh, diha na to ibutang ra aron makita ra sa gawas.
Ah, gani.
Importante di ra gud mabasa.
Gani.
Naa na diri ang vendo. Ayan sila guys oh. O, di ba? Wala pang trabaho nagaganap pero may snack na. Ah. <laughs> Okay, yan guys, kung nakita nyo sa ating um, weather ngayon, talagang ano, napakasungit ng ating ano, kalangitan. <laughs> Lakas ng ulan. So ito ngayon, itong mga technicians natin, ayan guys, so tingnan nyo, nagpa-final checking na sila kung ano yung uh, kinalabasan ng kanilang pag-wiring, cabling, tapos yung mga ano setup ng uh, vendo machine. So bago namin ano ibibitawan o bago namin iwan yan, dapat thoroughly check lahat from cable, tapos reading, tapos yung LAN cable, nasa ayos lahat, tapos yung mga program ng vendo, dapat smooth na smooth yung performance niya. So ayan guys, once again, kahit umuulan, tuloy ang laban. So ayan, kahit papaano natapos na natin ang ating uh, kumbaga job scope for today. Ayan, so ayun yung si Wiljen, no? Uh, sinusupervise niya, chinecheck niya kung ano, okay ba lahat. So ayan guys, uh, wag na natin pahabain to guys. Um, itong ating vlog ngayon, I hope nag-enjoy kayo sa ating uh, munting video for today. So another upload na naman po. By the way guys, kung kayo po ay bago sa ating channel, <laughs> of course, wag niyo pong kalimutan mag, ano, mag-subscribe. Siyempre, comment, like, and share. Okay, so hanggang dito na lang guys, okay? Once again, I'm your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.